So what's up mga kaibigan, it's me again, DewCTV, and welcome back to another videos. So today's videos mga kaibigan, it's all about mukbang. Pero di ko alam kung mukbang ba to kasi ito lang yung kakainin ko. Bali hindi naman siya totally mukbang mga kaibigan, it's just only a celebration. Celebrate ko lang talaga yung 5,000 subscribers ko mga kaibigan. At the same time, birthday ko nung nakaraang araw, hindi ako nakapagmukbang doon kasi nga, alam nyo na, birthday. Busy busy. So, ngayon mga kaibigan, ibang putahe ito na imumukbang natin dito. Meron tayo ditong bulalo, tsaka meron nga tayo ditong giniling na may itlog, tsaka hindi mawawala yung kaibigan, yung ice cream na ito mga kaibigan. Tapos, after natin kumain, siguro magsha-shoutout tayo. Yung mga nagpapa-shoutout sa atin, yung mga sumusuporta sa channel natin, isa-shoutout natin yan mga kaibigan. Kaya, ngayon, umpisahan muna natin na kumain. Tara, kain muna tayo. Ang sarap oh, taba. Ayun nga pala mga kaibigan, sa mga taga Jeddah dyan, sa Balad, meron dong bilihan ng baka, karne ng baka na medyo mura lang. Doon kami lagi nabili pag tuwing sahod. Minsan i-vlog ko para malaman nyo rin kung saan banda. Sarap. Ang sarap ng sabaw, sobra. Panalo. Sarap, lambot. Shoutout muna ako ng iba. Wait lang. So ayan mga kaibigan, ang i-shoutout ko ngayon, yung nag-post ako nakaraan, nakaraang araw sa community natin, yun nga, naka-reach ako ng 5,000 subscribers, tapos nag-post ako, mag-comment na kayo kung gusto niyo magpa-shoutout. So, ayan na mga kaibigan, may mga dito, i-shoutout ko ngayon itong mga nag-comment dito sa pinost ko sa community ko. So ayun na nga, shoutout kay Bensi Domingo Villanueva. Happy birthday, maraming salamat. Shoutout din kay Mr. Mark Permato. Pa-shoutout naman sa next vlog mo tropa para road to 1K naman kami. God bless you.
Ayun mga kaibigan, pa-subscribe nyo naman si Mark Permato, Jeddah Vloggers din siya, kasamahan ko dito sa Jeddah Vloggers din. Kung may time kayo, bisitahin nyo rin yung channel niya. Lalagay ko lang dito sa baba yung, yan, tingnan nyo na lang yan. Yan yung channel niya mga kaibigan. Subscribe nyo siya, supportahan natin siya. Isa din siyang OFW vlogger dito sa Jeddah. Then, shout out din kay Mary's Vlog. Sabi niya, congratulations. Maraming salamat. Shout out din kay John Jan Jan Kamaya, happy birthday pre. Shout out din kay Rhea Lapos, happy birthday kabayan. Congrats na rin sa'yo. More video vlogs to come. Shout out na rin kay Yukam TV ng Riyadh. Congrats pre, maraming salamat. Yun mga kaibigan, subscribe nyo rin to si paring Yukam TV. Nasa Riyadh to siya, Riyadh vlogger siya. Supportahan nyo rin yung mga kaibigan. Check nyo lang yung channel niya. Tapos, shout out rin kay DarX TV. Congrats par, isa ka sa hinangaan ko pagdating sa pag-vlog. Keep it up par. So mga kaibigan, subscribe nyo rin to, supportahan nyo rin to si DarX TV. Isa rin siyang Jeddah vlogger dito kaibigan. Shout out rin sa'yo, Nets, not the, happy birthday. Maraming salamat yon mga kaibigan. Maraming salamat. Shout out na rin kay Baste Baby K at TV, happy birthday par. Yun mga kaibigan, supportahan nyo rin to si Basti K at TV. Isa rin siyang Jeddah vlog. Supportahan nyo rin to mga kaibigan. Ito yung channel niya. Shout out rin kay LJ Salonga. Keep it up, don't stop doing good video vlog. Nakakawalang pagod manood ng channel mo. Nakakapa-good vibes yan, kabayan. Lagi ka lang mag-ingat, stay happy always for everything. Sobrang salute ako sa iyo, sa mga vloggers na gaya mo. Happy blessed day to you. God bless you more. Ayun, maraming salamat sa iyo, LJ Salonga. Ang haba ng message mo, maraming salamat. Nakaka-touch. Sobrang-sobrang salamat sa iyo, LJ Salonga. Yun. Shout out sa iyo, Ate Sam. Bago lang ako dito sa Sulaimania. Happy birthday and congrats. Maraming salamat sa pagbati sa akin. Maraming salamat. Shout out sa iyo, Ate Sam. Tapos, shout out rin kay Ez Guerrero. Congrats po. Shout out sa iyo. Shout out din kay Rihanna Arnel. Wow, congrats kabayan. Kaya shout out sa iyo, kabayan. Kain muna tayo. Yun nga ulit. Shout out din kay Jenny Aranquez. Wow, congratulations DewCTV. Keep up the good work and more power sa channel mo. Happy, happy birthday. Keep safe and healthy. God bless. Maraming salamat, Jenny. Shout out sa'yo. Shout out din kay Doha Qatar. Congrats DewCTV. Happy birthday, kabayan. Dalhin mo pa kami sa mga hindi pa namin kayang mapasyalan dito sa Jeddah. Hehehe. God bless and ingat sa pagkuha ng mga videos. Alam naman natin dito sa bansang ito, di sila masyadong private eh. And I thank you.
Yan mga kaibigan, shoutout natin to si Doha Qatar. Bago lang siya dito sa Jeddah. Shoutout sa'yo Doha Qatar. Tapos shoutout na rin kay Mary Jane. Wow, congrats and happy birthday po DewCTV, more subscribers and vlog pa po. Maraming salamat Mary Jane. So shoutout again kay Chona Chumachira, Chumasira. Wow, congrats to you and happy birthday. How old are you? Hopefully more birthday to come and more vlogs. Yun. Ilang taon na ako? Ayun, secret mo na yan, secret. Ayun, Bapalolo. Ayun oh, congratulations. So mga kaibigan, supportahan rin natin si Bapalolo. Isa rin siyang Riyadh Vloggers. Bisitahin niyo yung channel niya mga kaibigan. Nandito rin yung mga more on mga interviews, buhay OFW, buhay Saudi. Tapos may latest siya na in-upload dyan mga kaibigan na in-interview niya yung mga kabayan natin sa Riyadh. Tapos shout out din kay Pay Faisal, ka-price tag, shout out po from Almadina, Jubilin Has po. Yun mga kaibigan, shout out kay Pay Faisal, all the way from Madina pa siya mga kaibigan. Tapos shout out din kay Marilo Ka-Ingles. Shout out kabayan, hey, congrats on more videos, more vlogs here in Jeddah. Hopefully soon ma-meet you. Shout out din sa'yo kay Nina Naes. Happy birthday. Salamat, maraming salamat. Kain muna tayo, no? Grabe, pinagpapawisan ako sa init. Meron pa po tayong isa shoutout. Ito mga loyal subscribers natin to na laging gusto magpa-shoutout. Kaso nga lang, wala pa akong time mag-shoutout. Kaya ngayon isa-shoutout ko itong mga to. So, special shoutout kay Ate Irene Jane Lozada na nasa Doha, Qatar, na lagi nanonood sa videos ko. Maraming salamat, Ate Irene. Maraming salamat sa panonood lagi ng videos ko. Shoutout rin kay Wendy Claire Crispulo. Shoutout sa iyo kaibigan na lagi nanonood sa videos ko, sa suporta. Maraming salamat. Shoutout rin kay Maan Ferrer. Ito mga kaibigan, ito sila yung mga loyal ano natin, viewers natin dito sa vlog, sa channel ko. Shoutout din sa iyo kay Michelle Gavina. Shoutout din sa iyo Elaine Santos at sa mga kaibigan niya na pinapa-shoutout niya rin na sina Madel, Ninya, Janine, April, Sam, at si Grace. Yon, shoutout sa inyo lahat dyan mga kaibigan. Tapos ito mga kaibigan, meron pa po isa shoutout si Maria Ninya Gabales. Shoutout sa iyo kaibigan. At saka ito mga kaibigan, ito yung laging nagmo-motivate sa atin about sa vlogging natin, na laging sumusuporta sa atin. Kasi yung asawa niya dito nga sa Saudi, ito sumusuporta siya sa atin lagi mga kaibigan. Ito si Elise Singson. Shoutout sa iyo kaibigan, maraming salamat na every upload ko sinusuportahan mo, sinusuportahan mo manood. Maraming maraming salamat sa iyo kaibigan. Tapos shoutout na rin kay Miss Herma Menedsen na ito rin, isa rin to sa laging sumusuporta sa videos natin, laging nangunguna, laging nanonood. Kaya Nagpapasalamat ako sa taong to na laging sumuporta sa videos ko. Shoutout na rin sa'yo, Jumilin Ombia. Maraming salamat sa panonood sa videos ko. Naway di kayo magsawa manood. Suportahan nyo lang lagi yung channel natin. Shoutout na rin sa'yo, Miss J. Ann Imbuetada. Maraming salamat kaibigan sa suporta sa channel ko. Sana mag-ingat kayo palagi dyan. Mabuhay kayo mga kaibigan. Mga kaibigan, please naman suportahan nyo rin yung mga kapwa ko OFW vlogger dito sa Jeddah. Ito yung mga links nila mga kaibigan. Suportahan nyo sila. Charlie TV. Ito, siya yung admin ni Inday Kabkab mga kaibigan, si Charlie TV. Check nyo yung channel niya. Marami din siyang mga tutorials dyan na makikita mga kaibigan. Suportahan natin si paring Charlie. Next, suportahan din natin si Alfredo Rubin Jr. May mga uploads din siya mga kaibigan about sale, buhay Saudi, basta mga tutorials. Panoorin niyo mga kaibigan. Suportahan din natin si paring Alfredo Rubin Jr. Kaya, ito rin mga kaibigan, suportahan din natin to si paring Renren Uploaded. Suportahan ito mga kaibigan. More on tutorials. Ang dami niyong matutunan dito sa kanya. Tapos ito mga kaibigan, suportahan nyo rin to si Mark Padayhag. OFW vlogger din siya dito sa Jeddah. Mga tutorials, buhay Saudi, mga akwela, mga kakatawanan. Mga kaibigan, suportahan natin to si paring Mark Padayhag. So, ito rin mga kaibigan, suportahan natin si paring Junjun. Yung mga buhay Saudi din sa yung mga content niya, mga sale. Yun mga kaibigan, suportahan din natin to si Dex in the City. Yun mga kaibigan, tingnan nyo, check nyo yung content niya, check nyo yung channel niya, subscribe nyo rin yung channel niya mga kaibigan. More on mga buhay Saudi, may mga sale din siyang mga ina-upload. Ayun din mga kaibigan, ilalagay ko na lang yung mga link dito nila mga kaibigan, yung mga kapwa ko OFW vloggers dito sa Jeddah kasi sobrang dami nila. Hindi ko na sila maisa-isa mga kaibigan, kaya ito yung mga channel nila dito mga kaibigan. Suportahan nyo naman, bisitahin nyo naman yung channel nila mga kaibigan. Kaya yung mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. Tapos na rin naman tayo kumain. Ito na lang yung kakainin natin. Hindi na natin sasama sa vlog natin kasi sobrang haba ng mga kaibigan. Tsaka pinagpapawisan ako sa sobrang init nitong bulalo. Ayun mga kaibigan, maraming salamat ulit sa suporta, sa pagmamahal, sa laging panonood sa channel ko, sa pagbibigay ng good vibes, sa pagbibigay ng mga positive comments. Maraming salamat kaibigan kasi kayo yung dahilan kung bakit na-inspired kami lagi mag-upload ng videos. Yun, maraming salamat ulit-ulit mga kaibigan. 5K subscribers na tayo mga kaibigan. Sana madagdagan pa tayo sa mga susunod na araw. Maraming salamat. Kasama kayo lagi sa biyahe ko dito sa Saudi Arabia. Kung saan man tayo mapunta, kung anong sale man pupuntahan natin, anong klaseng presyo man yung dadatnan natin, andun na andun kayo mga kaibigan, kasama ko kayo kung saan man tayo. Kaya yun mga kaibigan, maraming maraming salamat ulit sa suporta. Mag-ingat kayo palagi, alagaan yung sarili nyo. Enjoy lang sa buhay. God bless and always believe in yourself. Ayun mga kaibigan, maraming salamat. In 3, 2, 1, paalam!